Sunod ng balasahan sa liderato ng Senado, positibo ang Kamara na mas mapagtitibay pa ang samahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso para sa kapakanan ng mga Pilipino. Si Mela Lesmoras sa sentro ng balita.
Sa ilalim ng pamumuno ni Senate President Francis Escudero, kumpiyansa ang liderato ng Kamara na mas mapagtitibay pa ang samahan ng dalawang kapulungan ng Kongreso at mas mapalalakas pa ang kanilang legislative agenda para sa kapakanan ng mga Pilipino. Kahapon, nagpaabot ng pagbati ang mga kongresista kay SP Escudero kasabay ng pagkilala sa naging makabuluhang pagseserbisyo ng pinalitan niya sa pwesto na si Senador Juan Miguel Zubiri. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, tiwala siyang mas magandang bukas ang nakaabang sa Kongreso sa ilalim ng bagong liderato ng Senado. Nasasabik na niya siyang makipagtulungan hindi lang kay SP Escudero kundi sa lahat ng senador para sa isang mas maunlad at nagkakaisang Pilipinas. Ang iba pang leader ng Kamara, positibo rin ang pananaw sa naging rigodon sa Senado. Si House Majority Leader Manix Dalipe, partikular na ninanais na mapaigting pa ang pagpasa sa mga priority bill ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC. Habang si House Appropriations Committee Chair Elizaldy Co, kumpiyansa naman sa direksyon na tatahakin ng kanyang fellow Bicolano. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.